Teka, anong nangyayari? Year 1995 pa lang?
Yun Dongjin? <laughs> Ikaw nga. Oh, Maju! Maju!
Oh, Maju?
Nandito na siya, oh! Dalian mo!
Ay nako, aga mo nakarating.
Ba't di mo kilala si Maju eh nasa banda ka? Pero si Dongjin kilala mo.
Siyempre, siya yung godfather ng Korean band music eh.
Ano ka ba? Si Oh Maju ang tumulong kay Yoon Dojin para maging #1 artist dito sa Korea.
Sila kaya yung kilala kong Maju at Dongjin? Kung ganun. Sino?
Ah, ako ang frontman ng bandang First Love Memory Manipulators, Ha Yi Chan. Kumusta ka? Hello.
Ha? Yi Chan? Ha Yi Chan? Papa? Si Papa nga. Nakakapag salita siya? Ikaw ba yun, Papa?
Hindi ako yun.
1978 kayo pinanganak. Tama!
Yun yung nakalagay sa birth certificate ko. Tama yun.
Lumaki ka sa lola mo na may-ari ng Snail Guest House hanggang noong high school ka. Tapos Goyang Hee ang pangalan ng lola mo. Tama?
Sandali lang, Dongjin. Doon na lang tayo mag-usap. Uy!
Tama ba? Sagutin mo ang mga tanong ko sa'yo!
Oo na!
Pero paano? Nakakapagsalita ka.
Tol, malamang kasi may bibig naman ako.
Pero bakit hindi mo ako kinakausap? Akala ko talaga pipi ka. Tapos nasa banda ka pa!
Oh.
Eh si Mama. Nasaan na si Mama?
Oh! May UFO doon, oh!
Saan?
Takbo! Ah! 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 Ah!
Papa!
Hindi naman ako iwan!